Sila ang mga female celebrities na nagpakasal sa lalaking may mga anak na noon sa ibang mga babae.
yan, may bibigyan ko dyan.
The Philippines Showbiz List presents Female Celebrities na nakapangasawa ng lalaking may anak na sa iba. Regine Velasquez. Pamilyadong tao na si Ogie Alcasid nung panahong pumutok ang ugnayan nila ni Ogie sa isa't isa. Kasal si Ogie kay Michelle Van Eimeren at may dalawa silang anak sina Leila at Sarah. Aminado si Regine na hindi naging masaya ang kanilang simula, pero sa huli ay nagawa nila ito ng paraan at naayos ang dapat ayusin. Noong December 2010, naganap ang kasal ng dalawang mang-aawit at bunga nito ay ang kanilang uniko iho na si Nate. Charlene Gonzales. Happily married si Charlene sa kanyang husband of 23 years, si Aga Muhlach. Silang dalawa ay larawan ng masaya at matatag na showbiz couple kasama ang kanilang kambal na sina Atasha at Andre. Sa binuong pamilya, kasama rin nila rito si Luigi, ang panganay na anak ni Aga kay Janice de Belen. Hindi man kay Aga lumaki si Luigi, may magandang relasyon siya rito. Patunay nga riyan ang kanilang blended family. Maging si Charlene ay bukas din sa pagsasabing tinuturing niyang tunay na anak si Luigi. Angeline Quinto. Noong nakaraang buwan ang pakasalan ni Angeline ang non-showbiz husband na si Nonrev Daquina. Noong May 15, 2024, nagpasalamat si Angeline kay Nonrev na hindi umano bumitaw sa kanya kahit mahirap ang kanilang pinagdaanan. Sa comment section, isang fan ang nag-alala para kay Angeline dahil daw sa mga paninira ng ilang netizen sa social media. Dito ay binigyang linaw ni Angeline na dalawa lamang ang anak ni Nonrev mula sa unang relasyon, taliwas sa pinapakalat na may apat itong panganay. Kaugnay nito sa isang interview noon kay Angeline na itanong sa kanya ang tungkol sa tatlong iba pang anak ni Nonrev matapos niyang ipanganak ang anak nilang si Silvio. Anya wala pa siyang nami-meet sa mga ito pero napag-usapan naman daw nila ni Nonrev at okay sa kanya na makilala ng anak niya ang mga kapatid nito sa ama. Dina Bonnevie. Bigo man sa unang dalawang pagpapakasal ay nahanap naman ni Dina ang lalaking huling pag-aalayan niya ng kanyang panghabang buhay sa katauhan ni Ilocos Sur Representative Deogracias Victor D.V. Savellano na isa sa mga deputy speakers ng House of Representatives. Kapwa may mga anak sina Dina at DV nang magpakasal sila. Naging matapat si Dina nang sabihin nito na noong una, nagkaroon din sila ng mga hindi napagkakasunduan ng mga stepchildren niya. Lahad niya hindi maiiwasan ang ganon dahil halos sa mga bata ang tingin kapag may stepmom, akala salbahe. Pero ayon kay Dina, pinakita niya sa kanyang mga stepchildren na maasikaso siya at maging sa personal na mga buhay ay matatakbuhan siya ng mga ito kaya nagbago ang tingin nito sa kanya. Assunta de Rossi. Ang pagkakaroon ng relasyon ni Assunta sa dating Negros Occidental Congressman na si Jules Ledesma ay isa sa mga pinakakontrobersyal sa showbiz. Noong una ay tutol ang pamilya ni Assunta sa pagmamahalan ng dalawa, pero sa huli ay wala pa rin nakahadlang sa nararamdaman nila para sa isa't isa.
Sa edad na 19 years old ay kinasal si Assunta sa noon ay 41 years old na si Jules noong December 2002 sa isang civil rights sa bayan ng San Carlos, Negros Occidental. Sa pinasok na married life, agad na ginampanan ni Assunta ang tungkulin bilang isang ina sa dalawang anak ni Jules na sina Christina at Carlos mula sa namayapang asawa nito. Nina Jose. Sa edad na 29 years old ay pinasok ng dating PBB housemate na si Nina ang buhay may asawa nang pakasalan niya ang politician na si Cesar Quiambao noong 2017. Halos doble ang edad na napangasawa ni Nina kumpara sa edad niya, pero nauna na niyang sinabi na mahilig siya sa mas matanda sa kanya dahil sa mas mature ang mga itong mag-isip. Bagamat noong una ay naroon ang mga duda sa tunay niyang intensyon, pinatunayan ni Nina ang malinis niyang hangarin at totoo ang kanilang pagmamahalan. Katunayan ay proud stepmom siya sa limang anak ng mister. Annabelle Rama. Taong 1980 nang pakasalan ni Annabelle ang mister na si Eddie Gutierrez. Ngunit bago pa man lumagay sa tahimik at bumuo ng isang pamilya kasama ang kanilang anim na anak, kabilang sila Rufa at ang kambal na sina Raymond at Richard, na pawang pinasok din ang showbiz, may dalawang anak si Eddie mula sa dating karelasyon. Si Ramon Christopher ay anak niya sa Asia's Queen of Songs na si Pilita Corrales, habang si Tonton Gutierrez naman ay anak niya kay Liza Lorena. Sandy Andolong. Taong 2001, naganap ang pag-iisang dibdib nina Sandy Andolong at Christopher de Leon, pero magkarelasyon na sila mula noong 1980. Kabilang ang celebrity couple sa mga hinahangaan sa industriya pagdating sa usaping relasyon dahil sa lumipas na mga taon napanatili ng mga itong matatag ang kanilang pagsasama at hindi nawawala ang pagmamahal sa isa't isa. Kasama nila sa pagyabong nito ang kanilang limang anak. Samantala, maliban dito ay isa ring butihing stepmother si Sandy sa mga anak ng mister mula sa unang asawang si Nora Aunor. Kabilang niyan ang biological son na si Ian De Leon at ang four adopted children na sina Lotlot, Matet, Kenneth at Kiko. Miriam Quiambao. Kasunod ng kanyang failed marriage, ay natupad ni Miriam Quiambao ang pinapangarap na makatagpo ng lalaking makakasama niya panghabang buhay. Ito ay sa katauhan ng motivational speaker at author na si R.D. Roberto. Hindi naman kaila sa publiko na si R.D. ay isang byudo. Katunayan, hindi man agad nabiyayaan ng anak, ay masaya naman si Miriam sa kanyang pagiging instant mommy sa anak ni R.D. na si Joshua. At matapos ang ilang taong pagsasama nila bilang mag-asawa, ay dininig ng Diyos ang kanilang panalangin dahil sa biniyayaan silang dalawang anak na lalaki. Heart Evangelista. Sa kabila ng pag-aalangan ng ilan sa kanilang relasyon, lalo pa sa 15 years age gap nina Heart at Chiz Escudero, ay hindi sila nagpa-apekto. Tanggap ni Heart ang kabuuan na pinakasalan niya kay Chiz, kasama na riyan ang dalawang anak ng mister mula sa dating asawa. Katunayan kung pagiging ina ang pag-uusapan, bagamat makailang beses na sinubukan ni Heart ang magkaroon sila ng sariling anak ni Chiz, ay nagampanan niya ng maayos ang pagiging stepmom niya. Hindi kaila sa publiko ang magandang relasyon niya sa kambal ni Chiz na sina Kino at Chessie, na makikitang ibinabahagi niya sa kanyang social media.
Jennylyn Mercado. Bago pa man suungin nina Jennylyn Mercado at Dennis Trillo ang buhay may asawa noong November 2021, pareha silang may anak sa dati nilang mga karelasyon. Si Alex Jazz ay anak ni Jennylyn kay Patrick Garcia, samantalang si Calix naman ay anak ni Dennis sa ex-girlfriend niyang si Carlene Aguilar. Ellen Adarna. Pareho may anak mula sa dating karelasyon ang mag-asawang Ellen at Derek Ramsey bago nagpasyang magpakasal noong November 2021.
You get into different relationships.
Ang binatang anak ni Derek na si Austin ay lumaki sa ina nitong si Mary Christine Jolly sa Dubai bago lumipat sa pangangalaga niya noong 2017. Mariel Padilla. Sa edad na 26 at sa peak ng kanyang career, piniling iwanan ni Mariel noong panahong pinakasalan niya ang mister na si Robin. Piniling iwanan ito ni Mariel noong panahong pinakasalan niya ang mister na si Robin Padilla. Wala na raw siyang hahanapin pa sa relasyon nila. Pero naging bukas din siya sa pagsasabing hindi maiiwasan sa buhay mag-asawa na paminsan-minsan ay may mga hindi pagkakasunduan. Samantala, maliban sa pagiging asawa at ina sa dalawang anak nila, niyakap din ni Mariel ang isa pang tungkulin bilang isang stepmother sa apat na anak ni Robin na sina Queenie, Kylie, Jenjen at Ali Padilla mula sa ex-wife niyang si Lizelle Sicangco. Priscilla Meireles. Bukod sa pagiging ina sa unika iha na ni John Estrada na si Samantha Anechka, ang Brazilian beauty queen na si Priscilla ay nagpapakita din ng pagiging isang pangalawang ina. Siya ay nag-aalaga ng isang mapagmahal na relasyon sa mga anak ni John mula sa kanyang previous marriage kay Janice de Belen. Kamakailan lamang ay nag-guest si Priscilla sa Fast Talk with Boy Abunda kung saan ay kanyang pinag-usapan ang malapit na ugnayan niya sa kanyang stepchildren na sina Ina, Moira, Kayla at Yuan. Nagpahayag si Priscilla kung paano ang negligible age gap sa pagitan nila ng mga anak ni John ay nagbigay daan sa kanila upang palakasin ang kanilang magaan at masayang pakikitungo sa isa't isa kaysa sa karaniwang mom-child dynamic. Dahil sa hindi nagkakalayo ang kanilang mga edad, ay ate ang tawag sa kanya ng mga ito. Ang ugnayan anya sa mga bata ay itinatag sa parehong paggalang at pagmamahal na kinikilala ang kanilang suporta sa iba't ibang yugto ng kanyang buhay. Sa naturang interview ay nagpahayag din si Priscilla ng appreciation kay Janice. Pauleen Luna. Hindi kaila sa pagsisimula pa lamang ng relasyon nina Pauleen Luna at Vic Sotto ay madami na ang napataas ng kilay rito at umani ng samot-saring reaksyon. Sa unti-unting pagiging bukas ng kanilang relasyon sa publiko ay unti-unti namang nakuha ni Pauleen ang loob ng mga mahal sa buhay ni Vic dahil na rin sa pinakita niyang kabutihan at totoong pagmamahal. Sa isang panayam noon, nabanggit ni Danica Sotto na paano niyang hindi magawang respetuhin si Pauleen kung nakikita at nararamdaman niya ang kabutihan nito. Sa isang interview naman kay Dina ay pinuri niya si Pauleen sa pananatili nito sa tabi ni Vic sa kabila ng mga natatanggap nitong panghuhusga sa kanyang pagkatao sapagkat alam niya mismo sa sariling hindi madali yon. Sa paglipas ng panahon ay naging maganda ang relasyon ni Pauleen sa lahat ng anak ng mister. Bukas din siya sa pagsasabing mahal na mahal at pamilya niya mga ito at hindi ito magbabago. Hindi rin umano issue sa kanya na tawagin siya ng mga ito sa kanyang pangalan dahil sa hindi ito ang basihan na nirerespeto ang isang tao.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!